Sa bawat yugto ng ating buhay, may mga panahong nagkakamali tayo at naliligaw ng landas. Mahalaga ang pagpapatawad sa sarili bilang isang hakbang tungo sa personal na pagpapabuti. Ang pagbibigay ng kapatawaran sa ating mga pagkakamali ay isang malalim na prosesong nagbibigay ng kalayaan mula sa bigat ng kahapon, naghahanda sa atin upang harapin ang bukas ng may bagong pananaw at lakas. Sa simula, maaaring tila mahirap ibigay ang kapatawaran sa sarili. Madalas, ang mga pagkakasalang nagawa ay nagiiwan ng pilat sa ating puso at isipan. Ngunit sa pamamagitan ng pagkilala sa ating mga pagkakamali at pagtanggap ng mga ito bilang bahagi ng ating paglalakbay, maaari nating simulan ang proseso ng pagpapatawad. Sa pagtanggap natin sa ating mga sarili, nagkakaroon tayo ng pagkakataong matuto at magbago para sa ikabubuti. Isa pang mahalagang susi sa pagpapatawad sa sarili ay ang pagkakaroon ng kabaitan sa sarili. Sa halip na bigkisin ng pighati at panghuhusga ang ating mga puso, dapat tayong maglaan ng oras upang maging mabait sa ating sarili. Ang pagmamahal at pag-aalaga sa sarili ay nagbibigay daan upang mapanatili ang positibong pananaw sa buhay. Kahit nasa gitna ng pagsubok at pagdurusa, ang kabaitan sa sarili ay maaari ring magpakita bilang paglalaan ng oras para sa mga gawaing nagpapasaya at nagpapalakas ng loob. Ang simpleng paglalaan ng oras para magbasa ng paboritong libro, maglakad sa park, o makipag-usap sa mga kaibigan ay maaaring magdulot ng positibong epekto. Ang pag-aalaga sa ating pisikal at emosyonal na kalusugan ay nagpapatibay sa atin upang labanan ang anumang pagsubok na darating. Sa huli, ang layunin ng pagpapatawad sa sarili at pagiging mabait sa sarili ay ang pagkakaroon ng kapayapaan sa loob. Sa pagkakaroon ng kapayapaan, mas magiging handa tayong harapin ang mga hamon ng buhay. Sa bawat hakbang patungo sa kabutihan, natututo tayong maging matibay, masaya, at mapagmahal na tao. Mapagtatanto natin na ang bawat pagkakamali ay isang pagkakataon upang lumago at magbago. Ang landas ng pagpapatawad at kabutihan sa sarili ay hindi palaging madali. Ngunit ito ay mahalaga para sa ating kalusugan, kaligayahan, at pangkalahatang kagalingan. Sa pagtanggap at pagpapatawad sa ating sarili, pinapabuti natin ang ating relasyon sa ating sarili at sa ating kapwa. Dito nagsisimula ang tunay na pagbabago. Mula sa ating sarili, magsisimula ang isang mas mabuting mundo.